Uy. Alright. Ayan, nakarating na tayo ng New York. Sheesh. Oh, may charging port. Yan, oh. Abot na tayo eh.
Ha? Patay tayo, ah.
Yeah. Alright, and see ya. Uwi na tayo ng ano ngayon, Tarlac, guys. Tayo sa GMA, oh, ayan. Walking, walking in person. Ganda naman. Terminal. Yung bus pauwi ng Tarlac. Wala eh. Hindi tayo pwede mag-stay dito dahil one day lang yung pasok. So, hirap ng trabaho nila kung dito. Construction, ayan o. Construction worker. Trabaho ng mga yun. Lakad-lakad. Maganda pala mag-vlog pagka gamit mo cellphone, ano? Hindi ka masyadong pansinin kasi pag camera, pansinin ka masyado. Walking, walking. So, kaya balik tayo sa GMA. Balitaan ko yung aking tumbler na naiwan na nandun. Hindi naman tayo pwede mag-video papunta ron sa loob. Mamaya na lang, papakita ko na lang kayo. Alright, let's go. Kaya nakita na natin yung ating mahiwagang tumbler. Kita kami ng tumbler ko, guys. Akala ko di na kami magkikita ng tumbler ko. Ewan ko to nung nakaraang araw. Nag-ano ko, nag-sign ng ano, 2316 sa GMA. Ayan, GMA.
Ito na lang. Kita pa rin kami. Oh, tara. Lakad ulit tayo. Lakad. Uy. Black Rider. Tagal pa ipalabas yung aming ginagawa, guys, eh. May ginagawa kami dito sa GMA ngayon. Teleserye. Uy. Alright. It's my mother network, GMA. Pero, kwento ko lang konti. Dati rin ako nag-ABS. Last 2016, mga ganun yata. Ay, hindi. Ano ba? Oo, 2016. Nag-ABS din ako. Oh. May nag-aya sa akin na ano, dati kong LB dito sa GMA. <clears throat> Meron siyang na-promote na isang ano, gaffer. Kasi yung posisyon ko sa GMA, gaffer. Kasi ABS gaffer. So, kinuha niya ako as gaffer. Grinab ko yung opportunity na yun. So, yun, itong trabaho ko ngayon. Gaffer. Susunod, magba-vlog na ako ng tinatrabaho namin. Para makita niyo yung trabaho namin. But anyways, hindi ako pwede mag-vlog ng mismong set, mismong eksena. Hanggat di umi-air yung palabas. So, siguro mga maiba-vlog ko lang is ano yung mga ginagawa namin sa loob. Para mag-set up ng ilaw, ganun. Huh. Sarap na pinagpapawisan ko. So, mamaya na ulit. Oh, yun. Malayo. <laughs> Malayo-layo lalakarin natin ngayon, guys. Kasi walang napaparito sa malapit sa GMA na ano, bus pauwi ng Tarlac. Ayan, guys. So, kailangan natin maglakad. At least nakakakuha na natin yung number natin. Ayan, tawid tayo ng ano. Gabi, baka naman Gabi. Gabi, oh. Bilis natin. Oh.
Yun ah. Nakaabot tayo sa finish line. Yee! Walking, walking ba? Ganda pala pag-vlog ng Vivo, ano. Ngayon ko lang na. Basta pang vlog mo is itong back camera. Mayroong 0.5 wide angle lens. Hindi siya makaldag. Stabilize siya guys. Promises. Ang ganda ng Vivo. Ngayon ko lang siya na-appreciate. Ewan ko ba. Yung camera kasi na ito, nilagyan ko siya ng tempered glass para hindi magasgas. Tendency nun, medyo lalabo. O, akala ko noon, malabo yung camera ng cellphone ko na to, kaya puro camera lang gamit ko sa pagbablog. Until punong-puno na siya ng dust. Punong-puno na siya ng ano, gas-gas. Nag-decide ako na tanggalin yung ano, tempered glass niya, cover. And then boom, ito. Ang ganda pala ng ano, camera niya. My goodness. Mas maganda pa siyang gamitin kasi sa camera. Maliit. Ah, medyo malayo-layo itong lakarin natin mga Lodi Cakes. Ayan o. Ito tayo. Wala daw. Wala tayong panghabal-habal. Tipid budget muna tayo. Keep pantalon kumbaga. Wala eh. Tagal bago nagkaroon ng ano, shooting ng inyong lingkod. Lakaw-lakaw muna tayo, lakaw. Cut muna tayo dito. Exercise. Exercise, exercise. Saan na tanong camera? Anong audio niya? Eh, di masyado malakas yung boses ko. Dinig. Dinig talaga ni Vivo. Vivo. Vivo lang sa alam, baka naman.
Tignan mo naman yung video niya, ang stabilize niya guys. Yung lakad ko niyan, ano, walkathon. Ngayon ko lang napag-isip-isip, ngayon ko lang na-realize. Mas maganda pala pang vlog ang cellphone kaysa sa camera mo. Yan. Woo! Alright. Ito. Life is too short, ika nga. Dapat enjoy mo bawat pangyari sa buhay mo. Pero dapat makabuluhan. Huwag yung mag-enjoy ka, mas nakakasakit ka ng damdamin ng iba. Nakakasakit ka ng kapwa. Huwag yun. There's so many purpose in life. So yan, kita tayo sa bus. Medyo napagod na ako kakabunganga dito. Layo-layo na rin kung nilakad natin. Mula GMA hanggang dito sa Cubao. So, medyo malapit na tayo. Ah! Woo! Sarap. Grabe. The best ka talaga, Vivo. Nakagatol-gatol yung video, guys. 30 FPS pa yan, di pa yan 60 FPS. Kaya tignan mo naman. So, paano? Mamaya na ulit sa bus. Kita kits. Ayan, nakarating na tayo ng New York. New York, Cubao. <laughs> New York, New York! New York, Cubao pala, New York. Malapit na tayo, guys. Konting kembot na lang. Mararating na natin ang malamig na lugar. Ang bus terminal. Pauwi na tayo, guys. Papunta ng Tarlac. Ah. Reggae. Alright. Pawis na yung aking ano, likod. Mamawis na kakalakad. Sobrang init. Kita niyo naman, di ba? Kita niyo naman. Sobrang init. Grabe si. Gravity.
Sir, angkas naman, sir. Sige po. Ayan, angkas daw tayo. Malapit na tayo. Hindi tayo mag-aangkas. Saka sayang. Sayang yung peso. Bibili na lang ng bigas. So, yun. Ikot tayo. May narangan tayo. Ikot tayo dito. Hindi tayo makapaghintay. Narangan tayo ng bus. Ayan. Malapit na tayo. Yes, yan. Ayun. Dito tayo sa Solid North. Ayan, o. Malapit na tayo eh. Mag-aangkas pa tayo. Shout out sa Solid North. Solid talaga kayo. Di po, dyan lang po ako. Ayan, shout out. Diba? Astig. Let's go! Dito na tayo sa terminal. Dito na tayo. Sheesh. Oh, may charging port. Yan, oh. Lowbat na tayo eh. Kailangan natin mag-charge. Okay. Uwi na. See you in Tarlac. Bye-bye for now.